Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang show ni veteran T V host Willie Revillame na Wil to Win ay nagkaroon ng malaking pagbabago ilang buwan pa lang matapos itong ilunsad. Ang show na ito ay nagsilbing comeback ni Willie sa telebisyon pagkatapos niyang mag-resign mula sa Wowowin sa ALLTV. Noong una, ipinakilala ang mga babaeng co-hosts o tinatawag na Win Girls, sina Ana Ramsey, Queenay Mercado, at Inday Fatima. Habang tumatakbo ang show, nadagdagan pa ng mga bagong co-hosts tulad nina Cindy Miranda, Almira Teng, Christine Bermas, at komedyanteng si Boobsie Wonderland. Pero ayon sa balita mula sa P E P, marami sa mga female co-hosts na ito ang tinanggal na sa show. Sa ngayon, tanging sina Boobsie at Inday Fatima na lang ang natitirang co-hosts sa Wil to Win. Pati ang online hosts ng show, na sina dating beauty queens Roberta Tamondong at Gab Basiano, ay wala na rin sa programa. Ayon sa isang source mula sa production, magkakaroon ng mga pagbabago sa show na ikagugulat ng mga avid viewers. Inaasahan na magbibigay ang management ng opisyal na pahayag tungkol sa mga pagbabagong ito sa lalong madaling panahon. Bukod sa mga pagbabago sa show, naging usap-usapan din si Willie Revillame kamakailan lang matapos niyang opisyal na pumasok sa mundo ng politika. Nag-file siya ng Certificate of Candidacy bilang senador. Nakatanggap siya ng negatibong reaksyon, lalo na nang tanungin siya tungkol sa solusyon na naiisip niya para sa mga pangunahing problema ng bansa. Inamin ni Willie na wala pa siyang plano ngayon dahil kandidato pa lang siya, at haharapin niya ito kapag nanalo na siya.
Tayo, medyo aware naman tayo sa problema, pero yung solusyon, yun ang mahirap na parte.
I mean, oh,
Meron na ba kayong mga panika- panukalang naisip?
Wala pa kasi hindi pa ako nananalo.
Oo.
Pag nanalo ako, doon ko naisipin lahat yan.
for, for, yeah,
Ang iniisip ko muna, paano ako manalo?
One, one step at a time. One step at a time.
oo, one step at a time.
Hindi ako, huwag niyo muna akong tanungin ng mga ganon.
Oo. Naku, Kuya Will, may mga iba magsasabi na dapat ganun yung proseso.
For, for example, for example, no, no.
Dapat isipin mo na muna yung
For example, kasi,
Eh, wa- wala akong ano sa, sa ano sabihin. Alam mo, gumawa ka naman na mabuti at masama, may sasabihin sila sa'yo eh.
Mm.
yeah.
Eh, lahat naman binabash eh. Alam mo kung tatakbo ako, andun ako sa Senado, makikipag-away ako, makikipag-Englishan ako, ang gagawin ko, hep hep, hooray. Pag may nag-aaway, mga calling, mga kasama ko sa Senado, makinig kayo. Kendeng, kendeng. Dapat may ganun na lang, masaya.